Kayong dalawa, asan na yung nanay mo? Inampun po ko kayo para magtrabaho kayo, ha? Sabi ko, magbantay kayo dito sa Rosejam Minimart. Bakit may nakakasalisi sa inyo? Ha? Ikaw, ikaw, di ba dito ka natutulog? Oh, bakit hindi ka nanghuhuli ng mababait? Ha? Anong ginagawa mo lang? Tulog-tulog. Ikaw naman, ano, buntit ka na. Buntit na ikaw. Oh, may nakakalusot pa rin sa inyo. Ang dami-dami nyo na, ha? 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 Ikaw? Ikaw buntit ikaw? Ha? Ang gigigil ako sa inyo, ha? Kain-kain lang, ha? Ayun nga mga ka-super. Sa dami ng bantay sa Rosejam Minimart ng mga Super Mingming, nalas, nasasalisihan pa din sila. Ano yan? Nagloloko ang GCash ngayon mga ka-super, nakakaloka. So ito na nga. Sa dami ng bantay ko, nasasalisihan pa rin sila ng mga frenny. Ang frenny ko. Ang tagal ng panahon ng frenny ko, ngayon na lang ulit dumadalaw sa Rosejam Minimart. Ang frenny natin. Wait lang. Ilang araw na namin ito napapansin ni Super A. Bakit every nag-aayos siya ng mga chichirya, may nakikita siya may butas. Ayan o. Yan. Ayan o. Tapos ito maliliit na butas. Nung nakaraang linggo, mayroon kami isang box ng mga chichirya. Parang may nakapasok doon na frenny na hindi nakalabas. Naku, nagbutas. Mga ilan din yung nabutas niya, mga lima. Yung iba tinapon ko na lang. Yung iba, niremedyo ko pa ng kinain namin. So ngayon, sabi ko, bakit parang everyday na lang mayroon butas na nakikita doon sa ating chichirya section. Sabi ko nga, sa dami ng bantay, nasalisihan pa sila ng frenny. Sabi ko, gigigil din ako to. Ito yung isa, yung puti, dito ko na pinapatulog sa gabi. Ang ginagawa, tulog lang talaga. Di ba? Ang ganding. Tapos si Super Mingming kasi namin, di ko pinapalabas dahil nga in heat ngayon. Lumalandi na naman. Kaya doon na siya sa loob. Tapos yung dalawang itim, pinapalabas ko yon pag close na ako kasi nga baka mag-rumble sila dito, magkabasagan naman. So ayun na nga, kada gabi may tumitira, may sumasabato, sumasabotahe sa aming mga chichirya. Ayan oh, yan. Ito ngayong araw na ito kasi nag-ayos si Super A dun sa chichirya section. May nakakita nga siyang ganito. Tapos may mga parang tai-tai ng preni. Sabi ko, naku. Tapos naglinis kami dun sa baba. Wala naman kayo makitang ano, mga kalat-kalat dun sa pinakailalim ng gondola. Baka dun kasi nagbabahay. Wala naman. Siguro, tingin ko, pupunta siguro dito. Magra-rounds tayo mamaya kung saan sila posible nakakapasok. So, marami nagtatanong nito sa akin. Sabi niya, Madam, buti walang daga dyan. Natuwa na nga ako kasi mula nung nagpa-renovate tayo before, nung ano pa, yung unang renovation natin, nung month of February, nung nagpa-glass door din ako, as in wala na talaga nakapasok na preni noon. Sabi ko, ay, wala nang preni. Tapos meron na tayong mga super mingming, meron tayong mga ampon, sila peklat. Sabi ko, wala nang talagang preni na umiikot-ikot dito sa aking tindahan. Ngayong week lang na ito, yung mga past week, aba, na-miss ata ako ng mga preni. Meron na naman. Sabi ko, saan ba galing yun? Sabi ko, it's been a long time na <laughs> walang nagsasabotage sa ating mga paninda. Tapos ngayon, meron na naman. Talagang nasasalisihan ng aking bantay ng Rosejam Minimart. Ano pa lang to, fresh lang to. Kasi kahap, nung inayos ko pa to nung linggo, wala pa to. Tapos kaninang umaga, pag ayos-ayos ni Super A, meron na ngang butas ito. Malutong-lutong pa nga eh. Maliit lang naman yung butas dito. Ito, medyo malaki-laki. So, rounds tayo kung saan sila nakaka posibleng dumadaan. Ayun nga, sabi ng aking mga super, Madam, buti walang preni dyan. Sabi ko nga, mag-alaga lang kayo ng Super Mingming. Ito mga Super Mingming ko, kita nyo, nasasalisihan pa sila ng preni. Ang tagal din na buwan na yun, no, mula nung nagpa-renovate ako at nagpa-glass. Kasi ang laking bagay din nung glass door natin kasi nga close paggabi. Pero sa tingin ko, doon sila nag, ah, ano doon, no? Lalagyan ko nga yan ng screen kasi yung Super Mingming din natin ay nakakalusot dyan pag tumatakas dahil nga ngayon ay in heat. So, ikot tayo dito. Ayan, oh. O, tignan mo, may gwardiya tayo dito, oh. As yung isa, ito, tulog lang to ang ginagawa, eh. Yung peklat, ewan ko, baka naghahanap ng <laughs> lalaki. So, dito nga naka-sliding door tayo. Tapos, meron tayo ditong, ayan, oh. So, tingin ko, pumapasok sila dito. Hindi sila makapasok dito. So, baka doon. Kasi, di ba yung mga preni naman, eh, flexible sila. So, dito siguro nagpapasok papunta dito sa ating chichirya. Yan. Kasi doon naman sa aking mga noodles, wala naman. Wala doon sa side. So, dito, tapos, kanina nga, binuksan namin to ni Super A, baka doon sa ilalim, nagbahay-bahay sila. Wala naman, malinis naman dyan. Tapos, nilagyan ko na rin ng pandikit dun sa ilalim. Tinanggal nga namin to. Tapos, kada morning kasi, pag nag-aayos dito si Super A, nakita niya dun sa taas, wala naman butas, pero parang may mga pinagdaanan ng mga preni, no? Magaling dito. Gusto nila yung Piattos. Naka, is, nakailang araw na, ito dalawa na lang yung blue natin. Ating naka-promo. Dalawang araw na, parang yung Piattos, tsaka bikat. Bikat ito, mayroon din to na anuhan eh. Tsaka itong pula. Gusto nila Piattos. Buti nga to yung malalaki, wala naman. Chinek kanina ni Super A, tapos nagpunas-punas siya dyan. Nagwalis-walis siya dyan. At, ayun nga, sa tingin ko doon. Doon, umaano. Hindi ko makita eh. Kasi pag araw, wala akong makita. Kasi nga, bantay. Ang dami kong bantay pag araw. Siguro pag gabi. Kaya nga, yung isang pusa, itong pusang puti na ito, dito ko nga pinapatulog. Asa na yun? Asang ginagawa ay tulog-tulog lang talaga siya. Asa na yung aking pusa?
<laughs> Wala na sila. <laughs> Sabi ko, yun ang trabaho nyo ha. Nasasalisihan pa kayo ha. Wala, lumabas yung aking mga pusa. So, yun lang yung aking cheka. <laughs> Ang ganda-ganda ng ating mga display, no? Nasasabotahe pa tayo ng mga friend. Tingin ko isa lang yun eh. Tsaka maliit lang eh. Baka nga doon siya. Naglalatay siya doon. Papunta doon sa likod. Sa tsaka sa gabi talaga siya tumitira. Sa araw wala. Wala akong makita pag araw. Yan. So, ilang months na rin mula nung, nung nag-renovate tayo ng February. March, April, May, June, July, August, September, October. Ngayon na lang ulit. Nagka, namamasyal ang mga friend dito. Pero nung mga nakaraang buwan, wala talaga akong makita dahil nga meron tayong mga super mingmings. Yo, so, yun lang naman yung ano ko. Magkaroon kayo ng super mingming. At yung dati-dati pa nung wala akong super mingming, meron lang ako yung pang ano ng rat, tsaka yung pandikit. Yun lang yung aking ginagamit. So, yun lang. Duty tayo. Time check seven twenty. So, closing time. Closing evening duty tayo. Okay? So, bye-bye. Yun lang. Night love, love lang.